Hello po mga kapatid, magandang gabi po. Uh, medyo po kasi sira yung mic na sa ko. Kaya mag-record lang po mga kapatid. Hindi pala ako makakanta kasi sira. Kaya kung pasensya na po mga kapatid. Ito po kakantahin ko at pamagat ay mapalad yung nagmamahal sa Diyos. Ang mga nagmamahal sa Diyos. <coughs> tanging mga nagmamahal sa Diyos ay maaari sumaksi sa Diyos. Tanggapin ang kanyang mga pagpapahala at tanggapin ang kanyang mga pangako. Tanging nagmamahal sa Diyos, kanyang pinagtitiwala. At maaaring ibahagi sa kanyang mga pagpapala Tanging ang mga tao ay maari mabuhay para sa kawalan hanggang Tanging yao, oh, mga tulay na nagmamahal sa Diyos ang na mumuhay ng may pinakamataas na halaga at kahulugahan. <coughs> sila ay totoong may pananalig sa Diyos. Mapanad ang mga nagmamahal sa Diyos. Ngaong mga umiibig sa Diyos ay malayang gumalaw sa buong mundo Mapalad ang mga nagmamahal sa Diyos Kanyang mga saksi gumagalaw sa buong sasinuko Mapalad ang mga nagmamahal sa Diyos Mm. Mga tunay na umiibig sa Diyos Ay kung sino ang maaari Magbigay ng kanilang lahat Alang-alang sa gawain ng Diyos Kaya nilang gumala sa mundo Na walang tumututol Pinamamahalaan bayan ng Diyos at nagahari sa lupa Ang mga taong ito ay iniibig At pinagpapala ng Diyos Ang mga ta taong ito ay mabubuhay Magpakailanman sa liwanag ng Diyos Nabubuhay sila na may pinakamahalaga at kahulugan Tanging sila ay mga tunay na mananampalataya sa Diyos Mapalad ang mga nagmamahal sa Diyos kaya mga umiibig sa Diyos ay malayang gumalaw sa buong mundo Mapalad ang mga nagmamahal sa Diyos Kanyang mga saksi gumagalaw sa buong sangsinuko Mapalad ang mga nagmamahal sa Diyos yung mga tao ay nagmula sa buong mundo na may iba't ibang wika at kulay ng balat. Pero parehong tahulugan ng buhay pag sa Diyos, magkaroon ng parehong saksi na may ibinabahagi aspirasyon Ganad ang mga nagmamahal sa Diyos Yaong mga umiibig sa Diyos Ay malayang gumalaw sa buong mundo Mapalad ang mga nagmamahal sa Diyos Kanyang mga saksi gumagalaw sa buong sa Mapalad ang mga nagmamahal sa Diyos Yaong mga umiibig sa Diyos Ay malayang gumalaw sa buong mundo Mapalad ang mga nagmamahal sa Diyos Kanyang mga saksi gumagalaw sa buo selsinu ko, Mapalad ang mga nagmamahal sa iyo Ayun po, more practice pa Sesa <laughs> na po